Magandang buhay at mapagpalang araw, everyone! Andito na naman po ang Mami Ver nyo at samahan niyo po ako sa mga ganap ngayong araw. At eto nga po, nasira na ang lalagyan ng aking mga coins. Need na itong mapalitan. Kaya naman ang Mami Ver nyo gumawa ng paraan para hindi na ako magkagastos pa. <laughs> Mabuti na lang at meron akong empty tub na nilagyan ng hopya. At eto nga, nag-umpisa na akong mag-DIY. Para-paraan din para makatipid, di ba? Ayan nga, at natapos na.